Hello guys and good day! At sa pagpapatuloy natin guys ng ginagawa natin sa generator engine number 2, ito na nga guys, no? After nating na pulled out lahat ng cylinder head, so 6 cylinder yan guys, yan makikita nyo guys yung liner at saka piston sa loob. At ang susunod nating bubunutin yan guys, syempre yung mga pistons, no? Isa-isahin natin yan. Pero walang kahirap-hirap guys, ayan, nakikita nyo guys, no? Di hydraulic naman yung bolt niyan. So walang kahirap-hirap guys pag tinanggal natin yung nut and bolt ng connecting rod. Ayan guys, no? Sinasalpakan na natin yan guys ng hydraulic jack. So very smooth lang guys yung pagtatrabaho. Importante lang guys is alam mo kung paano ang sistema kapag ka gumamit ng hydraulic jack sa mga bolts, no, na di hydraulic guys. So may mga desired pressure yan guys na nakadesign depende sa laki ng bolt. At yan nga guys, no, yung ginawa natin dyan, hinigpitan muna natin yung hydraulic jack ng mahigpit na mahigpit, then ibinalik natin ng 3/4 para hindi guys maipit kapag ka nalusin na natin yung nut ng connecting rod. At binigyan niya natin ng hydraulic pressure yan guys ng 700 kilogram centimeter squared para malusin up yung nut. Ayan na guys, no? So natanggal na ang connecting rod big end bearing hubs. At syempre guys, napakahalaga na mamarkingan natin kasi dapat same position yung pagkabit natin kapag nag-assemble na tayo. Para naman ma-minimize natin guys yung wear and tear kapag tumakbo na yung makina natin. So yan na guys, ready na yung piston natin, i-lift up at gagamit din tayo ng chain block guys. Kung nakikita nyo guys, ayun na, nakabitin na yung piston natin na tinanggalan ng connecting rod bolt. Ayan na guys, no? So iuurong lang natin dito at ilalagay natin guys sa fabricated natin na lagayan ng mga pistons during overhauling. So ayan guys, kung makikita nyo, ganyan yung sistema guys namin kapag ka nag-overhaul ng generator engine guys, no, sa barko. So bali nabunot na natin dyan guys yung lahat na anim na piston at ang ibang mga marines natin ay nilinis na nila. Tayo naman ay itutuloy naman natin yung sa susunod nating video. Papakita ko sa inyo yung pagbunot naman guys ng liners. Abangan nyo guys yung susunod nating video sa pag pull out natin ng liners.